Ito, mga kanats. Naglilinis ang anak ko. Yan, Ate V. Yan. Hi, Ate V. <laughs> Oh, see? Galing ah.
Can I use this thing or no?
Huh?
Can I use this thing or no?
Yeah, use that one. That's for scrape. Yes. Give me your stuff.
That's okay, I can hold it.
Are you sure you'll not late that stuff? <laughs> We have a lot more.
Oh.
Ah. Ang galing ah. Filipino, oh, the Philippine flag.
Sorry.
You know, be proud where you come from. Huh?
The window. There you go.
<coughs> Okay, this side. <coughs> Oh, that's passenger side. That's your side.
I know.
Kaya mga nuts, papakinabangan na natin yung anak natin. Kaya, meron na tayong iba-vlog. Oh, this one. This one is more tough. <coughs> Huh? This more tough.
Why didn't we come out earlier?
Huh?
It's school.
That's fine. You see? You think easy job? Huh? Oh, don't go the other side. You think an easy job, ano, Ate V?
Yeah.
It's not, huh?
So easy.
<coughs> Okay. Papaandarin ko na para ano, while you scraping. Ni-scrape na niya.
Yan. Hi. Okay, it's done. Ha? Okay, let's go. Ayan, ihatid ko muna yung anak ko, mga kanats. Dahil, ano na, pasukan. Wala, mga kanats, hindi kami makapag, ang tawag yun, tobogganing kasi may ano, masama pa mga pakiramdam ng mga bata. So, mahirap naman kasi, ano, mahirap naman kasi ipilit natin. Baka lalo magkasakit. So, ayan. How you feel when you cleaning the, it's not your first time to clean, right?
No.
Not too many times, right? Every winter you clean up,
Yeah, but this is my first time cleaning under pressure.
Oh yeah?
Yeah.
<laughs> Because time is gold, you know. You need to. That's why I have. If you are a driver, you need to be, you know, take half hour before you go because it takes, you know, you warm your car, scrape. This is the life in Canada. <coughs> Ayan na, kakadrop ko lang sa aking anak, mga kanats. At grabe, busy-busy itong lugar, mga kanats. Dahil, ang tawag dito, nagbabagsak pa rin ang snow. Bumabagsak pa rin ang snow. So, tao ngayon sobrang busy. Halos lahat ng parents ay dinadrop nila rito ang kanilang mga estudyante. So, yeah. <coughs> Yan, mga kanats, nakikita niyo ang snow? Grabeng snow, mga kanats. Ang grabe ang snow. Snow, snow, oh, snow. Grabeng snow, mga kanats. Di ba? Ay, nako, snow. Snow, let it snow, let it snow.
Mga nuts, ang tawag dito, nag-i-snow pa rin. Bumabagsak rin yung snow. So, hanggang gabi siguro ito, mga nuts. So, hanggang gabi. Hindi ko madala-dala ang mga anak sa ato bubagi ng mga nuts kasi wala eh. Sama pa nga lang pakiramdam, mga nuts. Sama pa kayo pakiramdam. Ito ang buhay, mga nuts. Ito ang buhay sa Canada. Trabaho, hatid, hatid sundo. Oh, ganun lang. Ganun lang kasi yung buhay. This is life. Yep. Okay na tang ganito, mga kanats. Okay na ganitong buhay. Basta may trabaho ka lang. Okay na okay ang buhay. Basta may trabaho lang. Huwag lang sanang mawalan ka ng trabaho. Maghanap ka naman ng ibang trabaho. But life in Canada, mga nuts, is not easy. A lot of pressure. A lot of, you know, <laughs> a lot of, <laughs> ganda ng snow, mga nuts, no? Meron ka yun yan. Meron ganito. Di ba? Oh, kitams, kitams yung mga nuts, kitams nyo. Oh, grabeng snow, mga kanats. Napakagrabeng snow. Oh, di ba? Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Oh, snow.